Ang ganda siya, Manay. Kakaiba, kay parang tali.
Okay ba nga? Maganda itim. Nakaka... Yan na nga.
Hello again mga kalagi. Pupunta pala kami ni Manay Edita sa Taytay Tiangge. Bali sasamahan ko siya kasi mamimili siya. Bali galing sa amin, papunta doon sa Taytay Tiangge. Dalawang sakay, isang tricycle, tsaka isang jeep. So nandito na nga kami sa Taytay Tiangge. Mamimili muna kami.
Uwa. Uwa kaya daw, no?
Ayan, kay Uwa bagay yan, oh.
Kasi kaya isa. Ito man ito. Kaya pa rin mo. Ayan, kay John Pilar.
Ito. Ito maganda rin itong black.
Ha?
Maganda itong black, tsaka itong cream. Tsaka, ayan, ayan po, opo.
Ayan, brown. Kuya.
Ayan. Kasya to kay Kuya Danny.
Hmm.
Tapos ito.
Matatap yung mga shirt na yun. Pati ito, kasya rin to.
Tapos ito.
Bumabanat din to eh.
Mabanat din, ah.
one fifty po.
Ito, yun, anong kulay pa yung isa? Ito.
Ayun pong, ay hindi, hindi pala mukha yun.
Yung mga magaling na ito. Kuha rin ka na mga pantindahan.
Ayan, mga presko yan, oh.
Ha?
May pinakamalaki na bagayan, tinan mo, oh.
Oo, ano?
Yan yung mga pre-size niya, tinatawag.
Ay, sorry. Size na. Yung bakit man sa... May masap.
Ah, san, hindi ka man nagda-dress, di ba? Ito, mga panturog, adi, oh. Nagsusot ka ba ng ganyan? Panturog? Ha? Ayan, panturog. Mga presko lang. Ganun ba? Ayan, oh. Mm, parang mocha style din. Ayan, polo. Eh, mahilig ka sa polo?
Depende.
Kasi ito maganda rin to.
Yung shirt kasi pwede siyang pag cover shoes ka.
Ah, oo.
Tapos mga t-shirt na ano.
Ano? Asya?
Kasi di siya mahanap dito.
Oo. Pwede siya pang naka-rubber shoes ka lang yan. High waist siya, di ba? Hmm. Kaya maganda.
Ang pantalon kaya?
Ayan. Mas okay yan kaysa yung kani itong gray.
Kaya.
Mm.
Kasi malambot na. Mayroon sa din, mahilig si
Oo, hindi ko lang, anong size to ate? Medium. Ah, medium may ano to, may large. Oh, large. Oo.
Pero gusto niya yun ang mga irog sana.
Oh, yung ganito, ganitong design. Ganito na lang siguro. Ay, ito large na nga to eh.
Ha?
Large na nga to eh. Ah, two X L. Ayan, meron din oh. Ayan oh, ito oh. Bagay ito kay Nini. Pero, oh, ito. Ah, puti, maganda rin. Pero siguro, ang babakalo naton, large lang or two X L. Ay, ito na X L.
Ano?
Maganda rin yung ganito. Bagay kay Nini ang irog sa day. Mm-mm. Uso yan ngayon eh.
Di kaso nga niyan pa nakapaganiya, ko di siya nakalog.
Ang ganda siya manay. Kakaiba, kay parang tali.
Ikay ba nga nito?
Pwede mo yan gamitin pag nagpabariyo ka. Tsaka malaki. Malaki, saka sa tindahan. Sa tindahan. Kasi yung isa maliit yun eh. Bagay nga dyan sa sulot mo eh. Tingnan mo muna yung zipper kung okay siya.
Kaya nag... Kaya nag-inipal sa rin sa
Ha?
Tando iba.
Oh, iba-iba ng design. Ganda din naman yung ano.
Sa'yo ng tayo.